Isang tulog na higante, tahimik. Ngunit sa isang iglap, kaya nitong baguhin ang takbo ng ating mundo. Kumusta mga katuklas? Maligayang pagdating sa isa na naman nakamamanghang paglalakbay dito sa ating channel. Ngayon, tatalakayin natin ang mga higanteng bulkan at supervolcanoes na kung sumabog, baka huli na nating malaman na tayo'y hindi pala handa. Part one. Ano ang supervolcano? Ano nga bang pinagkaiba ng bulkan sa supervolcano? Karaniwan kapag sinabi nating bulkan, naiisip natin ang mga tulad ng Mayon o Taal, mga bundok na may bunganga na sumasabog at nagbubuga ng lava at abo. Pero ang supervolcano, mas malaki, mas malawak at mas mapaminsala. Ang isang pagsabog nito ay maaaring maglabas ng higit isang libong cubic kilometers ng magma. Sapat para baguhin ang klima ng buong mundo. Halimbawa, Yellowstone Caldera sa Amerika. Tulog na tulog. Pero kapag nagising, kayang magdulot ng volcanic winter. Lake Toba sa Indonesia. Dating isang supervolcano, ngayon ay lawa na. Pero seventy-four thousand years ago, muntik nang lipulin ang ating mga ninuno. Bukod sa Yellowstone at Toba, may mga bantog pang bulkan na nag-iwan ng marka sa kasaysayan. Krakatoa, Indonesia. Ang pagsabog nito noong nineteen eighty-three ay isa sa pinakamalakas na narinig ng tao. Umabot sa three thousand miles ang tunog. Tambora, Indonesia. Ang eighteen fifteen eruption ang dahilan ng Year Without a Summer, kung saan bumaba ang temperatura ng buong mundo at nagdulot ng taggutom. Taupo, New Zealand. Isang ancient supervolcano na sumabog mga twenty-six thousand five hundred years ago at umabot sa buong Pacific ang abo. Isipin mo na lang, isang putok lang ang isa sa mga ito, magbabago ang takbo ng ating panahon, agrikultura at marahil ang ating sibilisasyon. Part three. Paano natin malalaman kung sasabog? Salamat sa modernong teknolohiya, mas nababantayan na natin ang mga bulkan. Gumagamit ang mga siyentipiko ng satellite imagery para makita kung lumalaki ang lupa, seismographs para maramdaman ang mga maliliit na lindol, gas sensors para sukatin ang sulfur at iba pang volcanic gases. Ngunit kahit gano'n tayo kahanda, walang one hundred percent na tiyak na prediksyon. Kaya't mahalagang manatiling maalam at handa. Part four. Tanong para sa inyo ngayon, gusto ko kayong tanungin.
Kung may pagkakataon kang bumisita sa isang kilalang bulkan sa mundo, alin ito at bakit? Ay comment nyo sa ibaba, gusto naming marinig ang sagot nyo. Para mas ma-enjoy ang video na ito, siguruhing mag-subscribe at i-on ang notification bell para updated ka sa mga bagong kaalaman. Huwag din kalimutang panoorin hanggang dulo dahil sa huling bahagi, magpapakita kami ng mga bihirang kuha ng loob ng isang magma chamber. Bihirang-bihira ito. At syempre, kung gusto mo ng mas maraming ganitong content, i-like mo na ang video para alam naming interesado ka pa sa susunod na paglalakbay natin. Don't forget to like, comment, and share. Kita-kits sa susunod na adventure.